So guys, tingnan natin ang view. Ito, sa baba. Ang pinaka-view sa baba. At yun yung kabilang bundok. Ito sa likod. At yun yung falls. Doon kami umakyat. Yun. At dito naman, yung aming pupuntahan,
Hindi naman pala ganun kataasan.
Oo, mas mataas yung sa Shopee.
malapit na kami. Ilang step na lang.
Shopee, ilang tigil tayo eh. Ano ba ito ginagawa?
So yan, ayan guys, nandito na kami sa taas. Sa pinakatuktok. Ayan. Ito yung clubhouse. So, pahinga kami muna kami ng kaunti. Tapos, pababa na kami. Total, pababa naman siya kaya madali na.
Ginagawa pa lang yata yung ano, resto.
At so, ayan guys.
Pababa naman tayo na.
Pababa na kami. So, easy peasy.
Yabang. <laughs>
Nakangiti na ako. Kanina ngibit na ngibit. Ngibit kanina nung paakyat. Tapos ngayon eh, pababa na ako. Nakangiti na. Walang kahirap-hirap.
Yabang ah.
Yun lang.
Ha?
<clears throat>
Medyo pababa ang ano nito. Ano?
Oo,
Paslant ang hagdan.
Baka hindi nila na-elevate ang straight.
Ang sandals ko.
Tagtag. Ay, ano nga pala, speaking. Na nagdala na sa tsinelas na.
Hindi, dapat rubber shoes.
Hindi mo naman natin alam. Akala ko eh, park lang siya eh. Matarik no. Kung titingnan mo, matarik din. Madali lang.
Hindi naman pwedeng
Madali at saka mabilis.
mag ano, apak.
Magtakbo. O, kasi matalas din.
Matalas ang bato.
Matalas din yung bato.
Masyado mataas ang hagdan na to. Kumpara dun sa
O, diba? Nakakapangatog din pala.
Baba na ulit tayo. Pahinga lang tayo ng konti. At ang tension sa tuhod pababa is mas maano pala. Mas
Okay. Acha, acha. It's gone.
mas tensionado.
It's not. Yeah, it's gone.
Wait, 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 wait. Excuse me. Yeah. Lakad. Maganda tong exercise, guys. Pinagpawisan ako dito. Saka maganda siya
Hirap lang tayo. Meron palang parking doon sa taas.
sa legs. Oo nga.
<laughs> Pupunta pala tayo sa taas eh.
Hindi. Hindi, saan ang ikot noon? Dito, yung papasok na yung sana papasukan niya.
Mm.
Yung siya tumigil.
Doon pala yun.
Oo, yung tumigil siya, di ba?
Oo.
Tapos dumiretso siya. <clears throat> Kasi siguro sa navigator nila, dalawa.
Mm.
Papasukan. Pero ito yung main eh.
Hindi ko kayo naman magkano ginastos nila dito. No?
Ako naman to si mami. Alam ko magkano lang to sa kanilang ikaw eh, sabi mo isasalig eh. Sa fine, di ba?
Hindi, ibig ko sabihin.
Malaki, kasi malaki, pero
Tapos free naman siya.
nangangatal lang yung aking tuhod.
Wala na ako uncle mo.
Pababa. Yung pababa.
Okay.
എനിക്കുണ്ടോ stick?
Kayo naman!
Dito na tayo.
Picture!
Ang dami ng picture. Pagoda.
Mga batuta.
Kaya ano sila. Mas gusto nga niya hindi walang nakabantay sa kanila.
Oo nga.
Ito.
Kasi naiinis pa sila pag sinasaway.
Saka mas nagiging ano naman sila, nagiging independent naman, no? Yung responsable in a way. Sila-sila lang.
Sabi niya.
Tuwaanan sila eh. Nangangatog na oh. Pag yung pababa. Itong kaliwa.
Lagyan mo yung weight mo sa likod ko.
Itong kaliwa. Oo nga no.
Para hindi ka hirap.
Dapat.
Lazy boy. Lazy boy ko. Ano to, pahinga uli.
Mukhang isang ano na lang.
Isang row.
Isang palapag na lang.
Ah, oo nga, isang row na lang.
<laughs>
Yay!
Yeah!
Yay!
Yay! Isang palapag na lang.
Isang staircase na lang, isang stairway na lang. Hindi, mga dalawa pa siguro yan. Saan ba? Baka magkamali tayo ng punta, pataas na naman.
Ano ba?
Ito, viewing deck.
Ay, ito.
Ayun, viewing deck to. Dito ka. Ayun, direct.
Ay, ito yung pahaba. Yung mas mahaba.
Saan?
Ito kitang-kita, oh.
Yung mag...
Doon kaya, tapos para pwede picturean.
Ay, oo nga, ito yung view, no? Dito muna tayo sa view. Ito pala sa view deck.
Saan?
Ah, sa view balcony.
Daddy, maganda na kami.
Di, eh, bakit yun eh?
Oh, picture.
Hindi mo dito picture, oh.